Born Again Church. Pero ako po ay naging pastor sa loob ng 25 years na ako'y nangangaral ng salita ng Diyos. Ako po ay linggo-linggo tumatayo, hindi lamang minsan sa loob ng isang linggo. Kuminsan nagkakaroon po kami ng mga multiple services. Pagdating po ng Miyerkules, merong Bible study. Pagdating ng Lunes, merong leadership training. Pagdating ng Friday, meron kaming prayer meeting. Pagdating ng Sabado, meron po kaming cell groups. Napakarami pong mga gawain ang aking pinagkakaabalahan noon. At higit pa po doon, ako po ay kumuha ng aking masteral degree sa Biblia, yung Asia Pacific Theological Seminary. At nakuha ko po yung aking Master in Divinity. Subalit sa kabila po nito ay aking napatunayan ngayon, marami pa pala akong hindi alam sa salita ng Diyos. At yung aking mga nalaman at naituro sa akin noon ay hindi rin pala. Sa loob ng napakahabang panahon noon, ako po ay tapat sa abot ng aking kakayanan at pangunawa na ako ay tapat na naglilingkod sa Diyos. Akala ko ay kilala ko siya. Subalit, ngayon po ay nakita ko na hindi malinaw yung aking pagkakilala sa Diyos. Yung hindi ko pagkakakilalang ito na hindi malinaw sa Kanya ay pinilit ko na lamang na ito ay tapatan ng maraming mga activities sa simbahan. At ako'y na-involved sa napakaraming mga programa doon sa probinsyang ginagalawan, sa Manila at maging sa ibang mga bansa. Ako ay naging pagpapastor sa kabila ng aking kaabalahan sa maraming gawain dito sa Pilipinas at maging sa ibang bansa. Nasusumpungan ko sa salita ng Diyos sa aking pagbabasa na nagdadala sa akin ng mga pagdududa. Subalit hindi ko pinapansin nung panahon na yon itong mga salungatan na ito. At sinasabi sa akin noon, nung ako'y nandoon, ito ay mga bagay na hindi maunawaan sapagkat ang Diyos ay isang Diyos ng hiwaga. At ito ay hindi mo talaga maunawaan. Isa na po dito yung tinatawag na Trinity. At alam natin sa paniniwalang ito ay binabanggit po nila na ito isang misteryo, isang paniniwala na hindi ito talaga maintindihan ng pag-iisip ng tao. Subalit ako'y hindi masyadong lubos na naniniwala na hindi ito pwedeng hindi maunawaan, sapagkat ang Diyos ay nagpapahayag sa sino man na sa Kanya ay lalapit. Bakit hindi niya kayang ipahayag ang kanyang sarili kung talagang totoo na siya ay isang Diyos at meron tatlong personalidad ang Diyos na ito? Kailangan ito ay maunawaan ng lubos.
At nakikita ko po sa salita ng Diyos na hindi pala talaga totoo na ang Diyos ay mayroong tatlong personalidad. Siya ay iisang Diyos na mayroong iba't ibang role na ginagampanan ang Panginoong Hesukristo nung siya nandito sa lupa. At nakita ko rin dito sa Hebrew chapter 9, talatang 16 ay binabanggit doon ang ganito. For where a testament is, there must also of necessity be the death of the testator. For a testament is of force after men are dead, otherwise it is of no strength at all while the testator liveth. So nandun po yung salitang the testator, it is of necessity be the death of the testator. Tinanong ko sa aking sarili kung sino nga ba sa tatlong personalidad ng Diyos ang gumawa ng testamento. Aking nakita sa Lumang Tipan na ang Diyos Ama ang siyang gumawa ng testamento ng kaligtasan para sa tao. Since na ang Diyos Ama ang siyang gumawa ng testamento ng kaligtasan, itinuturo ko noon bilang pastor na ang namatay sa krus ay si Hesukristo, ang pangalawang persona ng Kadyosan. So ito po ay isang salungatan na katotohanan na hindi ko nai-reconcile noon sa paniniwalang ang Diyos ay mayroong tatlong personalidad. Dito maliwanag na binabanggit na ang namatay sa krus ay walang iba kundi ang Diyos Ama, ang ating Panginoong Hesukristo sa role bilang Diyos Ama. Dahil maliwanag din na binabanggit sa aklat ni Isaiah na walang ibang tagapagligtas at walang ibang Diyos maliban ang Diyos Ama. At hindi maaaring maging tagapagligtas si Hesukristo bilang anak sa akin nakikita sa salita ng Diyos, dahil kapag nagkaganon ay magiging dalawa ang tagapagligtas at ito ay salungat sa sinasabi ng Lumang Tipan. Ang Diyos Ama ang siya lamang tanging tagapagligtas, siya si Hesukristo sa role bilang isang ama. Kaya ito yung mga bagay na para bagang basic noon, na para bagang ito ay mga maliliit na mga talata sa Biblia na nilalampas-lampasan lamang noon at binabaliwala ng maraming mga tagapagturo ng Biblia. Subalit, kung ito ay susuriin mabuti, ito ang magdadala sa atin sa buhay na walang hanggan. Kinakailangan kilala mo ang Diyos na pinaglilingkuran mo. Dahil nakita ko na hindi mo pala pwedeng mahalin at sambahin ang Diyos na hindi mo kilala. Kung papaanong hindi mo pwedeng mahalin ang isang babae na hindi mo kilala, lalo na ang ating Panginoong Diyos. Kinakailangan kilala natin kung sino ang Diyos na ating kinikilala. Ito ang mga bagay na aking natutuklasan at nakikita ngayon sa salita ng Diyos, at ako ay excited sa ngayon sa aking pagbabasa ng salita ng Diyos kung ating babasahin ang kanyang salita na mayroong mapagpakumbabang kalooban. Ito ang daan pala upang makilala natin ang Diyos kapag tayo ay nagpapakumbaba. Maraming salamat po. Si Jesus di nagbabago. Si Jesus ay tapat sa akin. Si Jesus di nagbabago. Siya'y tapat magpakailan pa man. Si Jesus di nagbabago. Si Jesus ay tapat sa akin. Si Jesus di nagbabago. Siya'y tapat magpakailan pa man. Siya'y tapat magpakailan pa man.
gain any praise, let it go to Calvary. With His blood He has saved me. With His power He has raised me. To God be the glory for the things He has done. Just let me live my life. Let it be pleasing, Lord, to Thee. And should I gain any praise, let it go to Calvary. With His blood He has saved me. With His power He has raised me. To God be the glory for the things He has done. For the things He has done.
Di na ako papayag na mawawala pa sa katotohanan na aking nalaman. Ngayong ako'y malaya na sa pagkakabilanggo sa maling katuruan, kay payapa ng buhay. Ngayong kilala ko na ang tunay na Jesus, na siyang Ama at Banal na Espiritu. Salamat, Panginoon, at pinili mo ako at itinurong landas tungo sa iyo. Salamat, Panginoon, at pinili mo ako at itinurong landas tungo sa iyo.